Isang video po ngayon ang ilalabas po natin, mga sangkay, patungkol po kay Ferdinand Marcos. Ito ay aktwal na kuha, mga sangkay, noong panahon ng EDSA one Rebellion. At itong video na to ay isang patunay na mahal na mahal ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mga Pilipino, na mali po ang sinasabi ng peking kasaysayan at mga dilawan na si Pangulong Marcos ay inapi ang mga Pilipino. Dito nyo mararamdaman kung gaano kamahal na mahal ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mga Pilipino pagkatapos nyong panoorin ang video na to. Sa video na to, mga sangkay, mararamdaman nyo ang puso ni Pangulong Marcos na mahal na mahal niya ang mga Pilipino. At ang video na to, mga sangkay, ay isang actual na kuha noong EDSA one Rebellion.
Programs of Marcos were more faithful to the uh, goals of our Constitution.
Napakatahimik, napakalinis ng kalye. Everyone was uh, behaved.
Nung sinabi ni Marcos, sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Pinagtatawanan ko yan nung martial law. Pero ngayon sinasabi ko, tama nga.
Ko po ipakita ang video ni Pangulong Marcos na kung saan nagpapatunay na mahal na mahal niya po ang mga Pilipino. Balikan muna natin ang istorya ng EDSA one Rebellion na nagpabagsak sa Republika ng Pilipinas na dating isang mayamang bansa na kinikilala po ng buong mundo noon na isang matatag at progresibong bansa sa buong Asia at isa sa mayamang bansa sa buong mundo sa pamumuno po ni Ferdinand Marcos.
Maganda nung panahon noon. Nakita mo naman, ang isda noon, fifteen sentimos isang tumpok.
Hmm.
Ngayon ang sentimo, ngayon kahit limang piso sa kalsada, walang dumadampot. Diba? <laughs> Nung panahon, ang piso muna, pag may
Ibig sabihin, maganda yung pamumuno noon?
Maganda, maganda. Nakita mo, pang ilan ba tayo sa Asia? Di ba mas mayaman pa tayo sa Japan nung panahon na yun? Ngayon tayo ang pinakakulilat.
Papaano nga ba naging matagumpay ang EDSA one? Nagsimula ito, mga sangkay, sa propaganda. Mga black propaganda na binato sa pamamahala ni Pangulong Ferdinand Marcos. Isa sa mga propaganda noon ng mga dilawan, si Pangulong Ferdinand Marcos daw ay hindi na sinusuportahan ng taong bayan. Noon, mga sangkay, madali po makapang-uto ang black propaganda dahil nga po hindi katulad sa panahon natin ngayon na may social media. Kaya naman, mga sangkay, medyo naging matagumpay po ito dito lang po sa Metro Manila, hindi po sa mga area ng mga probinsya. Nagkaroon po ng snap election noong nineteen eighty-six. Ang snap election, mga sangkay, ay si Pangulong Marcos mismo ang nagdesisyon na magkaroon ng eleksyon kahit hindi naman pa dapat dahil hindi pa tapos ang term niya noong panahong yon. Pero dahil nga po sa mga black propaganda ng mga dilawan na sinasabi nila na inaayawan na si Pangulong Marcos ng mga tao, ang ginawa ni Ferdinand Marcos, nagpatawag po siya ng snap election. Ganun po kabuti ang ating lolo na si Ferdinand Marcos. Naging mainit ang laban, mga sangkay, at pagkatapos ng snap election, itinanghal ng COMELEC na panalo si Ferdinand Marcos. Ngunit, mga sangkay, sa pagnanais po talaga ng mga dilawan na makamkam ang kapangyarihan kay Pangulong Ferdinand Marcos, ang ginawa po nila dito, naglabas po sila ng isang pekeng resulta mula po sa NAMFREL at pinalabas nila doon ang isang malaking black propaganda na nandaya po si Ferdinand E. Marcos.
Pangalawa, ang pagpapaandar po ng pera ng mga oligarko. Dito na mga sangkay nagtulong-tulong ang mga oligarko na nagnanais po pabagsakin si Pangulong Ferdinand E. Marcos. Dahil at that time hindi po talaga sila makaporma kay Pangulong Marcos. Noong panahon ni Pangulong Marcos kasi, hindi po sila makapang-abuso sa sambayanang Pilipino. Hindi po nila magawang taasan ang mga presyo ng mga bilihin at mga bayarin sa Pilipinas. Kaya naman, ninanais po talaga nitong mga oligarko na mapabagsak ang ating lolo na si Ferdinand Marcos noong panahong yon. Ginamit dito ng mga oligarko ang kanilang pambihirang pondo na tila baga wala silang pakialam maubusan ng pera. Ang mahalaga, mapabagsak si Ferdinand E. Marcos na sagabal po sa kanilang mga negosyo. At ang perang yon ay ginamit po sa iba't ibang organisasyon na nagbuo po ng mga protesta sa buong Kamaynilaan. Pangatlo mga sangkay, nagtraidor po ang dalawang pinagkakatiwalaan ni Ferdinand E. Marcos, ang nooy Defense Minister na si Juan Ponce Enrile at ang general na si Ramos. Ang dalawang to mga sangkay ay may malalim na layunin, kagaya na lamang po ng malalim na pangarap po ni Ramos na maging Pangulo ng Pilipinas na talaga nga namang nangyari nung matapos po ang panunungkulan ni Corazon Aquino. Subalit si Juan Ponce Enrile ay nagbalik loob sa mga Marcos at isiniwalat ang maraming kalokohan ng mga dilawan matapos mapabagsak ang rehimeng Marcos. Samantalang itong si Ramos ay nanatiling traidor at niyakap po ang pagiging Judas. At panghuli mga sangkay, ang pananabutahe ng C I A ng Amerika. Hindi na makontrol noon ng Amerika ang panunungkulan ni Ferdinand E. Marcos. Dahil para po sa inyong kaalaman, ang gusto po lagi mangyari ng Amerika, ang mga nagiging pangulo dito sa Pilipinas ay gagawin lamang po nilang puppet. Subalit noong panahon ni Pangulong Marcos, dalawang dekada na pong hindi nila makontrol si Pangulong Marcos. Kaibigan po tayo noon ng Amerika, pero hindi po tayo under ng Amerika. Dahil nung panahong yon mga sangkay, nagiging superior pa nga tayo sa mga Amerikano dahil po sa talino ni Pangulong Ferdinand Marcos. Marami mga leader ng mga bansa, especially dito sa Asia mga sangkay, instead na magpa-advise sa Amerika pagdating sa pagpapalago ng ekonomiya, kay Pangulong Ferdinand Marcos lumalapit para po pag-usapan kung papaano po palalaguin ang kanilang hinahawakang bansa. Dahil sa apat na ito mga sangkay, naging matagumpay po ang EDSA one. Kinidnap po si Ferdinand Marcos ng C I A na instead mga sangkay na ilipat lamang po si Ferdinand Marcos doon sa Paoay, Ilocos Norte, dinala po sa Hawaii para po makontrol ni Corazon Aquino at nila Ramos ang Pilipinas hanggang sa hindi na po nakabalik si Pangulong Ferdinand Marcos na nagsimula na rin po ang pambababoy ng mga dilawan sa ating bayan. Noong panahong yon mga sangkay, eh malakas pa naman talaga ang puwersa ni Pangulong Ferdinand Marcos. Kaya nga dapat ang mangyayari habang nangyayari po ang EDSA Rebellion dito sa Metro Manila, Pupunta lamang po dapat siya sa Paoay, Ilocos Norte na kung saan may Malacanang North. Ngunit dinala po siya ng mga Amerikano sa Hawaii. Bakit nga ba malakas pa ang puwersa noon ni Pangulong Marcos nung nangyayari ang EDSA Rebellion? Karamihan noon sa mga Pilipino mula sa Luzon, Visayas, Mindanao ay suportado pa rin po ang Administrasyong Marcos. Dahil ang nangyayari pong EDSA one Rebellion ay dito lamang po sa Metro Manila. Kakaunti lamang po kung tutuusin. Mukha lamang po silang marami dahil sa ginagawa ng mainstream media noong panahong yon. Pero kung tutuusin, majority pa rin sa mga Pilipino o nasa eighty percent pa rin po ng mga Pilipino, suportado ang ating lolo na si Ferdinand E. Marcos, na ang patunay niyan mga sangkay ay ang napakaraming mga Marcos loyalist na hanggang ngayon mga sangkay, sila pa rin ay nag-i-exist. Pangalawa mga sangkay, ninety percent ng mga general ng Pilipinas ay suportado pa rin si Ferdinand Marcos dahil po si Enrile lang naman at si Ramos ang kilalang nasa Philippine Forces na kumalas sa administrasyon. Kumbaga mga sangkay, kung ano ang iuutos ni Pangulong Ferdinand Marcos sa mga general noong panahong yon, eh mangyayari. At malamang sa malamang, kung ginawa niya yon, hindi po naging matagumpay ang EDSA one Rebellion. Dahil nga, nasa kanya pa rin po panig ang ninety percent ng mga general. Ayon nga po kay former Senator Gringo Honasan, noong panahong yun na nasa EDSA siya, dahil isa nga po siya sa bata ni Enrile noon, kinakabahan po siya dahil pwede po silang salakayin ng sangkatutak ng mga sundalo ng ating gobyerno noon. So ibig sabihin mga sangkay, pwedeng pwedeng itaboy ni Pangulong Marcos at gamitan ng puwersang militar ang mga nagrarally, ang mga nagpoprotesta, mga nagre-rebelde sa EDSA one. Pero hindi niya po ginawa. At dito mga sangkay, sa ipapakita kong video, dito natin mapapatunayan, mararamdaman mo na ang puso ni Pangulong Ferdinand Marcos ay para po sa mga Pilipino. Na ipakita niya po dito sa mismong EDSA one na ang pagmamahal niya po sa bayan at sa sambayanang Pilipino ay totoo. Panoorin niyo po ang video na to.
I understand you gave them orders to wait. And uh, they are massing civilians near our troops.
I told them to wait because
And we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Mister Enrile, he said, you talk to you, we withdraw a little.
well, you disperse. My order is to disperse the crowd without shooting them.
We cannot withdraw all the time, Mister President. We must.
No, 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 hold on. You disperse the crowd without shooting them. You disperse the crowd without shooting them.
So grabe lang mga sangkay, dapat pwede nilang atakihin ng puwersahan ang mga tao sa EDSA noong panahong yun. Pero anong nangyari? Inawat po ng ating lolo na si Ferdinand E. Marcos. At sinabi po niya na hindi natin kailangan daanin sa ganong paraan ang pagpapatigil sa rebellion sa EDSA.
You disperse the crowd without shooting them.
Ganun po kamahal ni Pangulong Ferdinand E. Marcos ang mga Pilipino. Ang EDSA one Rebellion, mga sangkay, ay isang malaking pagkakamali o isa sa pinakamatinding pagkakamali sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong panahon ni Ferdinand E. Marcos, isa po sa pinakamayamang bansa ang Pilipinas sa buong Asia at sa buong mundo, na hindi lamang po ako ang nagsasabi nito, kundi ang maraming mga matatanda na nagpapatunay na ang Pilipinas noon ay talaga nga namang progresibo. May murang mga bilihin sa palengke, mura ang bigas, mura ang mga pagkain, mura ang binabayaran sa kuryente at tubig, pamasahe. Malinis ang kapaligiran at disiplinado noon ang mga Pilipino at talagang umiiral ang batas sa Pilipinas.
Ah, masaya kumbaga at uh, magaang ang buhay. Meron ka lang piso, napakarami na nun.
Mm.
Ang laki na nun. Nung panahon nag-aaral ako, meron kaming libreng Klim.
Yeah.
Linggo-linggo yan, meron pang libreng Quaker Oats. Linggo-linggo rin yan.
Mga pagkain yon. Mula sa government yon.
Oo, sa school yun ha, sa school yun, oh, mula kay Marcos, mula sa gobyerno.
Pero pagkatapos ng EDSA one, pumasok ang rehimeng naging dugyot sa Pilipinas na niluhuran po ang mga oligarko. Matapos ang EDSA one, mga sangkay, tumaas ang presyo ng mga bilihin at mga bayarin sa tubig, kuryente, pamasahe at kung ano-ano pa, at halos hindi na pumaawat ang pagtaas nito. Bumagsak po ang ekonomiya ng Pilipinas. Nagkaroon po ng mga manlilimos sa kalsada, nawala po ang mga libreng pagkain mula sa gobyerno. Naging isa sa pinakamahirap na bansa ang ating bayan. Ito po ang resulta ng EDSA one Rebellion.